So pakita ko pala sa inyo, no, kung gaano kalakas yung uh, signal ko. Yan, yan po yung uh, signal ko. Uh, signal strength at saka signal quality niya. Okay? Para malaman nyo kung stable yung signal ng inyong A B S C B N. Sa A B S C B N kayo magbisa kung gaano kalakas yung signal kasi A B S C B N yung nagbabato ng O T A upgrade. Hi guys, uh, ngayon pag-usapan natin itong paano mag-update o upgrade dito sa ano T V Plus. Software up, uh, upgrade ang tawag nila dito sa A B S C B N, no? So pagbukas mo ng iyong uh, T V Plus, yan, on natin na. Yan. May nakalagay na ganyan, di ba? So hintayin lang.
twenty-four hour germ protection.
So yan po yung uh, nakalagay na software upgrade. So pindutin lang itong okay. Yan.
Ibang level pag pinagsama.
At hintayin mag uh, yan, maghintay lang ng update dito sa ano. Yan, O T A up, update ang tawag dyan. O over the air up, uh, update. Pero ang tawag talaga nila sa ano, nakalagay dyan kanina is software upgrade. So tiyakin ninyo na stable yung signal nyo ha, bago kayo mag ano, o bago gumawa ng upgrade na ganito. Kasi kapag hindi stable guys, masisira yung ano, uh, software ng A B S C B N T V Plus. At saka magkaka-problema yun. May nakalagay doon na parang error. At paulit-ulit na lang yung ganun na kikita nyo dito kapag pangit yung uh, signal nyo. Kaya mas maganda talaga stable ang signal at saka malakas yung signal. Siyempre kapag signal ang usapan guys, ang kailangan nyong gamitin is yung antenna na uh, malakas sumagap. Ang recommended talaga is yung B R L na antenna. Mas maganda yun. So kapag bago yung T V Plus nyo at saka nag-software uh, upgrade kayo at saka nasira o nagkaroon ng error, pwede nyong uh, ipunta yon doon sa service center kasi sila na yung uh, gagawa ng upgrade sa inyong T V Plus para magiging okay na yon. Tsaka wala rang babayaran basta under warranty pa. So ganyan na yon after ng software upgrade, babasahin na yan at saka malalagay na yan dyan sa ano, sa software ng ano T V Plus.
Yan, okay yan lahat oh. Yan, nakalagay na okay, okay. Yan. So magre-reboot yan o magre-restart. Hayaan nyo lang. So mute natin na. So yan yung upgrade niya. Tsaka malalaman nyo yan pag okay o walang sira yan, magi, may mapala, magiging palabas na dyan pag walang sira. So kapag may tanong guys, mag-comment lang po. Tsaka yan lang po yung uh, software, kung paano mag-software upgrade ng inyong uh, A B S C B N T V Plus. Okay? Bye-bye.